So shout out mga ka-road trip. Ngayong araw mga boss ay gusto ko lang mag-share sa inyo ng kaalaman tungkol sa ating sasakyan. Although marami naman talaga ang alam na ito, pero marami pa rin ang hindi nakakaalam tungkol dito. Ito nga pala ay tungkol sa atin turbo mga busing. Minsan kasi pag may mga usapan or yung mga kapwa driver ay nag-usap-usap, nagkikwentuhan, minsan naririnig ko sa kanila na ang bilis daw tumakbo ng sasakyan na minamaneho nila. Lalo na daw pag umaabot na ng 70 kph yung takbo. Bumibilis daw dahil sa turbo. Dahil daw gumagana na ang turbo pag dumadating daw ng 70 kph pataas. So, ngayon, isi-share ko sa inyo mga busing para hindi naman kayo magmukhang tanga pag <laughs> nag-usap-usap kayo mga busing, para pag narinig naman doon sa mga ibang driver na alam na yung nangyayari sa atin turbo sa tuwing nagpapatakbo o nagpapaandar tayo ng sasakyan, so hindi tayo magiging isang mangmang.
Oh yeah.
So, ano nga ba talaga yung tama? Kailan nga ba talaga gumagana yung turbo ng isang sasakyan? So yun ang ating pag-uusapan ngayon mga boss. Tara, samahan nyo ako para magkaroon kayo ng idea. So ayan mga bossing, mayroon tayo ditong 2.5 na intercooler turbo na Isuzu D-Max. Since magta-topic tayo ng turbo ngayon mga bossing, so kailangan din natin i-explain kung ano nga ba ang function ng turbo. Ano nga ba ang ginagawa nito sa ating sasakyan? Bakit may turbo? So ito mga bossing, kung nakikita nyo, mayroon ditong air cleaner housing. So sa air cleaner housing, siyempre nandyan yung air filter. Ang ating turbo mga bossing ay mayroon din siyang tinatawag na solenoid valve. Ito yun mga bossing. So magta-topic tayo ng ibang topic dyan tungkol sa ating solenoid valve. Pag ito ay nasira mga bossing, ang magiging sintomas ng inyong sasakyan, maaaring magkaroon ng low power. Tapos lalabas yung check engine sa dashboard ng inyong sasakyan. So, bakit nga ba naglagay sila ng turbo mga bossing? So kung sa pagkakaalam ko, kaya sila naglagay ng turbo mga bossing para dagdagan yung hangin na papunta doon sa throttle body. Kasi kung maraming hangin na papasok, mas lalong lalakas ang ating makina. So the more air and fuel, the more na malakas yung ating makina. So dahil yan sa kagagawan ng ating turbo. Ang turbo naman ay kumukuha ng hangin mula sa exhaust. Yung mga burn gases na ilalabas sana ng ating makina ay nire-recycle niya. Kasama na rin doon sa pagkuha ng hangin doon sa may atin intake air.
Kung saan humihigop ng hangin yung atin throttle body. So mula doon, naglagay sila ng tinatawag na air cooler. Kasi kailangan palamigin yung hangin na galing sa atin exhaust kasi mainit yun. Kaya mula sa atin turbo, papatakbuhin yan papunta doon sa air cooler para pagdating sa atin throttle body ay malinis at malamig na yung hangin para maganda siya na or smooth yung andar ng atin makina. Kasi kung mainit ang itatapon niya na hangin papunta doon sa atin makina, ay hindi rin maganda yon sa atin makina. So, ang mangyayari, palalamigin niya ngayon, i-recycle niya yung hangin. So, instead na yung hangin na itatapon lahat papunta sa labas, makakatulong ito para malinis yung atin kapaligiran. So, yun ang trabaho ng ating turbo para dagdagan ng maraming hangin yung papuntang atin makina. So, kung nalilito kayo mga busing, maglalagay ako dito ng diagram. So, again mga busing, mula sa atin exhaust ay kumukuha ang turbo ng hangin, tapos itatapon niya yon papunta doon sa air cooler. At sa air cooler naman, mula sa air cooler, itatapon naman yon papunta doon sa throttle body. So, pagdating sa throttle body, malamig na yung hangin kaya tinatawag na intercooler. So, yun lang mga busing ang maisishare ko sa inyo ngayon. So, punta naman tayo dito sa actuator. Ayan, kung nakikita nyo, pag pinatay nyo ang makina, bababa yan. Tapos, pag pinandar nyo naman, tataas naman yan. So, ngayon, papasok dito ang usapan na kailan nga ba gumagana yung ating turbo. So, ang ating turbo mga busing, the moment na magpaandar tayo ng ating makina, ang ating turbo ay gumagana na yan. The moment na umikot yung ating turbo, ang ating turbo ay gumagana na yan. Hindi ibig sabihin na pagdating ng 70 kph, saka lang siya gagana. So gumagana yung ating turbo the moment na magpaandar tayo ng ating makina. So yun ang katotohanan dito na matagal na na hindi alam ng ibang mga driver. Ewan ko lang sa ibang mga mekaniko kung alam ba nila ito. So yun, maliwanag mga busing na ang atin turbo talaga ay gumagana talaga yan the moment na magpaandar tayo ng ating makina. Hindi tama na sabihin na pagdating ng 70 kph saka lang siya gagana. So ayun, maraming salamat sa inyo mga busing. At ngayon nakapagbigay na naman ako sa inyo ng konting kaalaman tungkol dito sa ating turbo. So kung hindi nyo pa nasa-subscribe yung ating channel, paki-subscribe na rin mga busing at paki-like and share na rin para makatulong doon sa ibang mga kasamahan natin dito sa